Dili matukib nga kalipay. Mauka na ang gibati ni Ivy K. Canencia, 33 anyos, usa ka solo parent ug residente sa sa Egg Extension Barangay Kalumpang ning siyudad sa General Santos. Na sorpresa kini sa gihatag nga pahalipay kanila gikan sa Brigada Mass Media Group atol sa Brigada Balik Eskwela, Balik Biyaya ang nga programa. Wala kini magdahom sa pagduaw kanila sa news team. Usang anak ni Ivy nga si Maruel, manu grade 1 student karong pang klase ang nahimong benepisyaryo nga nahatagan og mga gamit pang eskwela sama sa lapis, notebook, crayola, papel ingon man bag gawas niini aduna sab cash assistance ko kay kalipay na bang ma man kay nganu man mo wala bi ginapon pero dako kay kong kung pasalamat sa brigada po kay dako kay ang tabang karon nga adlaw sa ko ah. surprise kay ko kung... <laughs> Halos makahilak, ganit ko. <laughs> Diyos ko. <laughs> ingon, ganit nila ma'am. Ang ginoo, wala. Gag, ingon nga. Surprise nga ako. Pero, ah. salamat kay Brigada Family. Dakong pasalamat ni Ini sa mga nadawat. Samtang nahimu sab kining emosyonal, dihang ginasaysay ang iyang kalisod, isip solo parents. Kaya nga naman, halos ipa panglabay na rin ako ang anak kay eh, para makakaon sa silingan. Lisod kay ma'am, oy kay maula po ba silingan ma'am no. Kay makaingon lang ng ang iban nga. okay raman na mga mga anak kay eh, makakaon man na dali, makakaon man na dito, makatabang man na dali ah, makatabang po na dito ah. Pero ulo po biya kay ma'am no, nga, ikaw nga uh, ginikanan. Ikaw ang ginikanan nga, gipakaon ay mga anak nga sa laing tawo kay Sadria. magane ni pod ma'am nga makaingon sila nga uh, kuan nga ani nga nag nila ka sa imong ginikan nag-asa nila ka sa imong silingan. Para sa mga Isip nag-inusarang nang inabuhi alang sa iyang upat ka anak dili matod palalim. Mahitungod sab sa nagkalisod na kining makakita pa og tarong nga trabaho mamakal ko. Kung di lang makaya sa pamakal, kinanglan ako ang sideline po. Ang pinakakuan, ang makaya na ko. sa kuan. May na lang maka 300, 500 sa isa ka deliverant. Pero adlaw-adlaw na Depende sa makaya na ko. kung makaya ako bantay ako ang mga anak po. Di man ko pwede sa talong ng trabaho, good po kay pagabot sa medical good po kay kwad kanang um, pagabot sa medical pigado kay ku di po ko pwede nga maingon nga PWD po kay di mo po siya madala nga PWD po kay baga magod ang problema sa kwa po Gawas kang IV, usasab sa nahimong benepisyaryo, ang anak ni Ella Lariosa, residente usab sa maong barangay nga si Rela, mag grade 1 student na usab. Malipayon kini nga usasab sila sa nahimong benepisyaryo sa maong programa. Salamat po sa brigada na ibinigay po sa aking anak ng school supply. Maraming maraming salamat po. Dili man tanan gipalad sa kinabuhi, dili tanan nangandoy na abot ang ginahandom daghang nagkalisod, daghang naghilak, ug daghang nangagutom. Ilabi na sa panahon karon nga halos tanan aduna nay bili. Pinaagi sa mga ginagmayng tabang, hatod sa kumpanya ingon man sa mga taong adunay malumong kasing-kasing, ang kalipay ug dakong gugma. Kini si Russell Jean Mantile, in the heart of changing lives. Brigada News.